Dinala ng isang nanay na si Merly, 27, ang kanyang 5-year-old na anak na lalaki na si Bini sa health center. 2 days nang nilalagnat ang bata. Sinamahan si Merly ng kanyang tatay, si Mang Nonoy, 60 years old.
Ilang araw na siyang nilalagnat. Pangalawang araw na po ngayon, mahina rin siya kumain.
Baka may bale ang apo ko! Mahilig kasi magtatamling yan!
Halika dito, Bini. Check ni Ate May ang temperature mo. 38 degrees Celsius. May lagnat ka nga, be. Ano pang mga nararamdaman mo? Okay lang po ako. Sakit lang head ko. Mami, Lolo, nabalitaan niyo po ba na uso ang dengue sa atin ngayon? May mahigit 20 cases na po na naitala sa nakaraang linggo. Since 2 days pa lang po nilalagnat si Bini, di mo natin masasabing dengue nga ito. Pero may mga sintomas po na dapat nating antabayanan. Ayan kasi Tay, sabi ko sa'yo eh, dapat laging may takip yung drum ng tubig sa labas ng bahay natin. Merly, Lolo Noy, isa lang po yan sa mga pwedeng pamugaran ng lamok sa ating pamayanan. Ngayon po, need nating obserbahan si Bini para malaman kung ano po ang sanhi ng kanyang lagnat. Ang mataas na lagnat na 2 araw hanggang 7 araw ay isa sa mga pangunahing sintomas ng dengue. Kasabay o kasunod nito ay ang panghihina ng katawan, pagkakaroon ng rashes, pananakit ng kasukasuan, pagsakit sa likod ng mata, pagkahilo at pagsusuka at walang ganang kumain. Yung pinakadelikado pong stage is yung pagdurugo ng ilong, gilagid o pagsusuka ng kulay kapeng likido, sobrang itim na dumi at pagsakit ng tiyan. Maaari po kasi na internal din ang bleeding. Yan po ang malala ng sintomas ng dengue. Kakatakot naman yun, nanay!
Makikitang nabalisa ang mag-amang Merly at Nonoy sa mga narinig.
OMG, ano pong gagawin natin ngayon? Sa ngayon po ay magsasagawa muna tayo ng blood test para malaman natin kung positive po sa dengue si Bini.
Matapang na nagpakuha ng dugo si Bini kay BHW May Maalam. Papalakpak ang lolo niya. Very proud. Ang tapang talaga ng apo ko! Mana sa lolo!
Ite-text kita, Mami Merly, pag lumabas na ang results. Within the day lang to. E ano pong dapat inumin ni Bini? Sa ngayon po, paracetamol lang pag nagpatuloy ang kanyang lagnat. Sundin po natin ang instructions sa leaflet o kahon ng paracetamol para di naman ma-overdose si Bini. Tapos Bini, assignment mo ay kailangan mong uminom ng maraming tubig ha. Huwag muna yung mga chocolate milk kasi oobserbahan din natin ang pagdumi mo. Tapos kakain ka na dapat ng ulam, kanin, gulay at prutas para lumakas ka. Huwag muna, Mami, yung mga dark colored foods ha.
Eh, ako ba ay may assignment din?
Ay, correct ka dyan, Lolo. General cleaning po tayo ng ating paligid para maiwasan ang dengue.
Tatayo si BHW May Maalam at tutungo sa 5S poster na nakapaskil sa isang pader ng center.
Ito po ang 5S laban sa dengue na dapat nating gawin para maiwasan ang pagkalat ng sakit na ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok na Aedes aegypti at Aedes albopictus.
Abay, kakaibang pangalan ng kalaban ano?
Scientific name po yan, Miss May. Lolo Noy, matapang na matalino pa. Singgwapo ko pa. Winner ka, Lolo. So ito po ang assignment nyo ayon sa 5S laban sa dengue. Hanapin at puksain ang mga lugar na maaaring pamugaran ng lamok. Takpan ang mga drum at balde na imbakan ng tubig. Palitan ng tubig sa mga florera or jar na pinaglalagyan ng bulaklak o halaman at least once a week or mas madalas pa. Linisin po natin ang mga gutter at mga kanal. Kanal na maaaring barado para di ito pamugaran ng mga lamok at itlogan. Suyurin ang paligid para sa mga kagamitan na maaaring sisidlan ng tubig pag umuulan at itaob o buti pa itapon ang mga ito. Protektahan ang sarili sa kagat ng lamok. Magsuot ng long sleeves at pants. Maglagay ng anti-mosquito lotion o patch. Magkonsulta sa pinakamalapit na health center sa unang sintomas pa lang ng dengue. Good job kayo, Mami Merly, Lolo at Bini. Hayaan magsagawa ng fogging sa paligid ng ating LGU. Kailangan po talaga gawin ito para maiwasan ang paglaganap pa ng dengue sa ating pamayanan. Libre po itong serbisyo ng ating barangay. Sustain hydration. Lalo na kung kayo ay nilalagnat, siguraduhin sapat ang iniinom na tubig para hindi ma-dehydrate. Kaya Bini, yung assignment mo ha, lagi kang iinom ng water, promise? Promise po!
Abay, kay dami pala. May flyer ka ba nito?
Aba, syempre meron po. Pa-take home ko po yan sa inyo. Mami, Lolo, oobserbahan po natin si Bini. Any sign po na nabanggit ko kanina, i-advise niyo po ako para maitanong din natin kay Doc kung kailangan na pong dalhin sa ospital si Bini. Ite-text agad kita pag lumabas na rin ang results ng blood test. Maraming salamat, Miss May. Thank you very much po!
O siya, kami magpapaalam na at maglilinis pa ako ng bahay. Di ko tatantanan yung mga lamok na yan hanggang maubos silang lahat! Operation Search and Destroy!
Ay, iba din. Wala kayo sa lolo ko. You go, Lolo. Maraming salamat din at nagkonsulta kayo agad dito sa ating health center.
Magkonsulta tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Paalala mula sa Department of Health.